Magandang gabi po sa lahat kasi alas 6 na. So kagigising ko lang kasi ano guys, nag-fishing kami kahapon. So matagal kami nakauwi. So mga natulog ako ay alas 2 na ng umaga dahil naglilinis pa ako sa mga isda. Dumating kami sa bahay ay alas 12. Alas 12 ng quarter to 1 a.m. Kasi nga gawa ng aking anak ay naghatid pa sa mga barkada niya at nagpunta pa sa girlfriend niya guys. Naghatid din ng aming nahuling isda. Binigyan niya yung girlfriend niya. So ngayon guys, kunting magpapawis lang po ako kasi alam niyo na, para hindi tayo tataba kasi may problema ako sa health, di ba? Kailangan ko may exercise lagi para papayat at yung lalabas yung ating pawis dahil wala tayong ginagawa na hard. Wala, hindi lumalabas lagi araw-araw ang ating pawis kasi nasa bahay lang ako at lalo na pag ganito na hindi, wala akong mga ginagawa at wala masyadong order sa online. Kaya kailangan natin magpapawis uli guys. So sulitin muna natin yung liwanag. Alas 6 na po siya dito ngayon. Sulitin lang natin. Pag nadilim na, saka tayo hihinto. Yung ating natirang ano, ayan. <laughs> Nung nakaraan, hindi kasi natapos na naman kasi marami nga siya guys. Sa video, konti lang pero marami siya sa personal. Marami akong gagawin kaya i-ano natin. Nahinto kasi kahapon kasi nag-fishing tayo, di ba? At marami din akong ginagawa. At nung nakaraan naghinto din kaya ngayon pa lang. So kunti tayong oras kasi bukas ay may naka-schedule sa bahay na customer naman uli. So hihinto na naman natin ang ating pag-aano sa garden at sa backyard, paglilinis dahil may ano tayo bukas, may naka-schedule na pupunta dito sa bahay, dito magla-lunch. So magluluto po ako, pero binabayaran po ako niyan. Binabayaran po ko guys. Pasensya na wala akong ayos guys. Kagigising lang, wala akong ayos. Ganito lang kasi mag-aano naman tayo guys ne. At hindi ako mahilig mag makeup makeup guys. Pasensya, simple lang talaga ako na tao. At ayun. So umpisan ko muna para matapos na at baka madilim na naman. Mabilis magdilim guys. Ayun, magsunog lang tayo.
Magsunog muna tayo para walang lamok at may natira pang mga dahon na mga laya. Dahon na mga natuyo na. So, susunugin natin.
Yan, nasa harap natin ay nakikita nyo po sa ano, meron pa siyang natirang konti kasi kahapon nangisda kami. Nangisda na naman kasi at ang tagal umuwi. Alas 12 na ng madaling araw. So alauna, alas 2 ako natapos naglinis ng isda kasi marami siyang isda ang nakuha ng aking anak, kaming dalawa. Tapos ayun, nag-edit lang ng saglit kaya natagalan ako natulog alas 4. Kaya nangitim na naman yung ating mata. So ito ngayon, para mapagod na naman yung aking katawan. Pagising ko ay yung iba kasi yung katawan ko guys, pag wala, hindi, wala akong ginagawa ay parang hindi dumadalo yung mga dugo ko. Mahirap talaga pag may ano, <clears throat> hindi normal yung katawan. Kaya kailangan ko magpapawis. Kaya ito sinunog ko muna yung mga kahoy. Ay, yung mga dahon ito. Tapos ito naman yung kahoy na to ay pinuputol ko yung sa sukat ng aming maki stove. Meron kaming stove kasi. Ewan ko anong tawag niyan. Ayan.
Habang ano, puputulin.
Kaya marami akong panggatong. Ginagawa ko din tong panggatong sa likuran. Yung pag may mga Pilipina ang gustong pumunta dito, mag-ihaw-ihaw dito sa likuran guys. Kaya hindi na ako mahihirapan dahil may panggatong tayo. Buti pa to yung aking aso oh. <laughs> Mas maganda din na may aso guys kasi alam nyo, ako lang <laughs> is mag-isa sa backyard kumikilos. Parang andyan yung aso ay parang dalawa. Ayan, dalawa na kami. Parang hindi ako nalulungkot. <laughs> Ayan, ang dami na nating panggatong guys. Yung iba ay nalagay ko na sa, natago ko, tinago ko na. So, kailangan ko talagang puputulin para i-arrange ko siya sa lagayan namin ng panggatong sa aking maki stove. Matigas yung malalaking trunk na, ano ba tawag niyan, yung sanga. Kasi yung pinutol natin yung cherry tree at saka loquat. Loquat ba yun siya? Or biwa sa Japanese word. Tapos sa English ay loquat yata ang pronunciation. Hindi ko lang alam. Longquat. So, naputol siya guys. Kaya dito banda sa likuran ko ay maliwanag na masyado. Wala nang nakaharang na punong kahoy na dalawa. So, katabi ng kiat-kiat.
At mulberry. So, sana successful yung ating pagpo-pruning nung nakaraan. Ngayon, hindi pa siya tumubo. So, titingnan natin. Sa sunod na araw, baka tutubo na yun. Magkaroon na siya ng dahon, pati yung cherry ay okay lang siya. So, sa sunod na taon, magkaroon pa rin tayo ng prutas na lukwat at saka cherry. Kung mamatay, wala tayong magawa, magtanim na naman ako uli. Ito guys, pinuputol ko bago ko sinusunog kasi yung tangkay ng ating kahoy ay hindi siya masunog kaagad pag hindi ko pinuputol ng maliit-liit kasi hilaw, masyado pang hilaw, hindi pa siya tuyong-tuyo yung mga sanga na pinutol natin galing sa prutas, puno ng prutas. Kaya matagal, nakita niyo naman doon, umuusok lang, matagal siya umaapoy, ang dahon lang ang nag-aapoy, naliliyab siya kaagad pag nilagay guys.
Ito na yung last, natapos na natin tong mga naputol natin kahoy galing sa pagpupruning natin guys. Balak ko siya hindi putulin. Gaganunin ko. Design sa ano. Ayan, kaya matagal siya matapos guys kasi dandahan ko magsunog. Kasi bawal yung umaapoy na malaki. Hindi ko to gupitin. Tama na to kasi dalagan sa landscaping ko to. Gagawin ko. Sabitan ko ng hanging plants. Ayan, tapos na tayo dito. Wawalisan lang natin.
Di ba nagdilim na? Hindi na. So, dito tayo. Para makita niyo ako. Hindi din. Tatapusin muna natin ngayong araw to. Bukas uli ang continue natin eh.